Yan guys, welcome to Justina zero seven Mix Vlogs. Ipasilip ko lang sa inyo ang uh, simpleng garahe na katatapos lang guys, flooringan. Ayan, ang Kuya Carlos Angeles ko at ang aking pamangkin na si Bong ang nag-flooring nito guys. Natapos na ito kahapon lang guys. O ayan, simple lang po ito guys. I-share ko lang sa inyo. Ayan, yung ibang mga kalat-kalat, ayan, napalad na ng hangin yung maliit na container kasi walang laman siya. Andoon na sa may gate. So mamaya ako ligpitin guys. Eh, pasilip ko na lang muna to sa inyo. Ayan o. Oh. Hindi na tayo mapuputikan guys. Kaya naman yung mga natira dito na mga kalat-kalat liligpitin ng inyong lingkod. Ayan yung mga tsinelas namin din na naputikan ay akin ang liligpitin. Akin ang mga babrasin, kay aking pulutin isa-isa. Ayan o, mayroon pa doon sponge kay uh, hinugasan ang pader guys. Kasi gawa na simento ba. So ayan. So linisin ko pa yung ibang mga kalat. Ang kawawa naming mga tsinelas kailangan kong labahin kasi ayan o, tingnan nyo naman guys. Ang kawawa namin mga tsinelas. Oh, kailangan ko yan silang hugasan at linisin. Oh. Ayan, tapos na po ang aming simpleng garahe. Huwag lang yung magputik guys, okay na okay na yan. So ayan, pag nakaipon ulit ng budget, so ibang project naman guys ang ating gagawin ng ating mga kapamilya. Ayan. Ayan, ito ay isa ng napakalaking uh, <coughs> excuse me, napakalaking tagumpay na ito guys para sa isang tao na nangangarap, nag-iipon at ayan, unti-unting natutupad, nabubuo, nagkakaroon ng kaganapan ang mga mumunting pangarap. Kaya kung kayo nais nyo ding mangarap, may gusto din kayong abutin, marating sa inyong buhay guys, magsimula lang po kayo sa maliliit na mga pangarap guys at iyan po ay inyong matutupad basta samahan lang ng tiyaga, sipag at sinop. O ayan, ganyan lang po. Sinop, sipag, tiyaga at matutupad ang inyong uh, minimithing pangarap sa buhay. So ayan, ito po ay bahay ng aking uh, panganay na kapatid. Ayan, okay na okay na. So maayos na ang uh, kanyang uh, maliit na garahe. And kahit maliit guys ay uh, talagang kailangan ding pag-ipunan, hindi basta-basta din kasi alam nyo naman ang mga bilihin ngayon, walang murang bilihin ngayon guys. Lahat ay uh, Mahal na mahal na. So, pinasilip ko lang ng bahagya sa inyo po guys ha, kaya natutuwa ako kasi isa na naman itong tagumpay ng aming pamilya. So, ayan, to all my dear subscribers, viewers, silent viewers, sharers, and likers, their members, and super chatters. Thank you very much and have a good day everyone. Ayan guys, bye-bye na muna at ang, ang mga tsinelas na ito'y pupulutin ko at akin na po itong lalabahin kasi kawawa naman maamos ang aming mga tsinelas. Bye for now. God bless everyone and thank you for watching. Bye-bye.